Mula sa salitang tuloy. Sa panlaping um, tumuloy, tumuloy, tumutuloy, tutuloy. Tumuloy kayo! Tumuloy ako sa bahay ng kaibigan ko. Tumutuloy ang plano nila. Tutuloy ba ang plano mo? Sa panlaping an. Tuluyan, tinuluyan, tinutuluyan, tutuluyan. Tuluyan mo ang mansyon na yan nang mapakinabangan. Tinuluyan ko ang maliit na bahay sa probinsya. Tinutuluyan nila ang bahay sa Maynila hanggang ngayon. Tutuluyan nila, tutuluyan nila kaya ang bahay sa syudad? Sa panlaping magpa, magpatuloy, nagpatuloy, magpapatuloy, magpapatuloy. Magpatuloy, magpatuloy ka sa, kani, sa kanila ng plano mo. Nagpatuloy ako sa kapatid ko ng pagkanta. Magpapatuloy siya ng plano niya. Magpapatuloy ka ba ng sinabi mo? Sa panlaping pa at in, patuluyin, pinatuloy, pinapatuloy, papatuluyin. Patuluyin mo nga siya sa bahay. Pinatuloy niya ang bisita niya sa loob ng bahay. Pinapatuloy nila ako sa bahay araw-araw. Papatuloyin ko ba ang aking asawa sa pangingibang bansa? Sa panlaping ipag, ipag, ipagpatuloy, ipinagpatuloy, ipinapagpatuloy, ipapagpatuloy. Ipagpatuloy mo ang magandang simulain sa trabaho. Ipinagpatuloy ko ang aking pag-aaral kahit na may pamilya na ako. Pinapagpatuloy niya ang negosyo ng pamilya. Ipagpapatuloy natin ang simulang, ang nasimulang negosyo sa ng ating magulang. Ipinagpapatuloy natin ang nasimulang negosyo ng ating magulang. Sa panlaping i at in. Ituloy, ituloy, itinutuloy, itutuloy. Ituloy mo ang pagkanta mo. Itinuloy ko ang plano kong magibang bansa. Itinutuloy niya ang naiwang trabaho ng kaibigan. Itutuloy nila ang pagpapagawa sa kanilang bahay. Wakarimashita ka. Ay! Mahirap siya i-pronounce. <chuckles> Hi.